Lagpas alas 12 na, nagugutom na kami. Kaya naisipan namin na pumunta na lang Vigan para doon kami kumain ng lunch namin. So, samahan nyo kami. Let's go! Excited na! Kung hindi pa pala kayo nakapag-follow sa aking Facebook page, ay mag-follow na para lagi kayong updated sa tuwing meron akong bagong video. Dadalhin pala namin kayo ng kaibigan ko sa isang sikat na tourist spot sa Vigan. Ito ay tinatawag na Calle Crisologo. Ito ay isang World Heritage Site.
World.
Maraming turista talaga ang pumupunta sa lugar na ito. Nandoon kasi yung Mang Inasal, doon kami kakain. So malapit na tayo at dyan lang sa unahan ay liliko tayo at makikita mo na ang Calle Crisologo.
Yes, Calle Crisologo na tayo, guys. Punta na tayo doon.
Kaya pala tinawag itong World Heritage Site dahil na-preserve nito ang original form ng bahay.
Ayan, heritage, guys.
Hindi talaga siya nasira, na-preserve nila. Napakagandang tingnan.
Pati ang kalsada.
Sada, nasa original na anyo pa rin ito. Kaya parang bumalik ka nung panahon ng Kastila.
Pila is real. Wow, pila tayo.
Ayan na ang Mang Inasal. Sobrang daming pila. Hindi ka basta-basta makapasok kung hindi ka magpalista.
Ano ang pila?
Dahil dito talaga namin gustong kumain, kaya nagtiyaga kaming pumila. Kaya kumuha muna ako ng video sa paligid. Ayan, nakikita ninyo. Naalala nyo yung sobrang lakas na lindol nung nakaraang taon? Hanggang ngayon, marami pa ring mga building dito na ginagawa dahil malaking pinsala ang nagawa ng lindol.
Ayan, guys, magpalista ka muna bago ka makakain dito. Ayan si Ma'am nalilistahan.
Ayan si ma'am, tinatawag yung mga nakalista kasi kung may lalabas, mayroon ding papasukin.
Dito lang yan, Mang Inasal.
Hay, kailan pa kaya kami makakain? Nagugutom na talaga.
Kain ka muna dyan.
Habang naghihintay kami, bigla akong napatakbo kasi may nakita akong napaka-importanteng tao. Si Senador Bong Go, walang iba. Sa sobrang excited ko, iniwanan ko ang kaibigan ko na mag-isa doon naghihintay sa Mang Inasal.
Hala, si Sir Bong.
Basta makalapit lang kay Sir Bong Go. Parang may ini-endorse si Sir Bong Go dito kasi nakaharap siya sa kamera at may sinasabi siya.
Ano yun, sir? Ay, Sir Bong! <laughs> Hala! Sino ba to?
Dahil hindi ko akalain na may isa pa palang artista na makikita ko sa araw na ito, ay nagka-amnesia ako, nakalimutan ko ang pangalan ng walang ibang sikat na action star, kundi si...
Sir Phillip Salvador.
Tuluyan ko na talagang nakalimutan ang kasama ko na naghihintay doon sa Mang Inasal. <laughs> Dahil sa gusto kong makausap at makapicturan si Sir Phillip Salvador. Ayan, hindi na ako mapalagay niyan dahil maghahanap ako ng timing para makausap siya, para maalok ko na humarap sa kamera, para mag-hi, at syempre, para banggitin din niya ang aking pangalan. Ayan, humahanap na ako ng tiyempo. Paano ko kaya gawin to?
Pakapala na to ng mukha. Bukod sa mga bodyguard, ako na lang pala ang nakikipaghalubilo dito sa kanila. Makapal talaga ang mukha, ano? Kaya ayan, gagawa na akong mga moves, mga technique yan. Ganyan lang yan gagawin.
Sir Philip, pwede pa picture po.
Salamat, ma'am.
Ay! <laughs> Salamat po.
Salamat, ma'am.
Ang gwapo niyo pala.
Po kayong lahat.
<laughs> Hello.
Naimbag na aldaw.
Yan. Sir, sabihin niyo naman yung pangalan ko, Shirley Coral. Ay!
Shirley Coral, ang inyong kababayan, ang ating kapatid na Ilocana, Agbyag ti mga Ilocano.
Yes? Yes? Ah! <laughs> Yes! Salamat, sir!
O, di ba? Nakita nyo na ang diskarte ko. Ah, si Shirley lang yan. So ngayon, meron pa akong isang misyon para mapapayag si Sir Bong Go or Senador Bong Go na magpa-picture sa akin at
Si Sir Bong, di pa nakapag-picture eh.
makipag-hi din sa akin, siyempre. So, ang kaibigan ko, nawala na talaga sa isip ko, kawawa naman. Siguro nakapasok na yun sa Mang Inasal. Ayan si Sir Bong Go. Parang susubok siyang mag-drive sa kalesa. Ay, nako. Kaya niya kaya? Tingnan natin ang kabayo kung susunod.
Ay, nag-practice si Sir Bong ng drive ng ano, kabayo. <laughs> Naguguluhan yung kabayo. <laughs> Alalala. <laughs>
To make the story short, ay talagang sinundan ko si Sir Bong Go hanggang saan siya pumunta. Ayan, parang meron talaga siyang ini-endorse or sinushoot dyan kasi nagsasalita talaga siya sa harap ng kamera. Humahanap talaga ako ng tiyempo para makapagpa-picture sa kanya. Hindi ako titigil hanggat hindi ako makapagpa-video or magpapapicture sa kanya. Kaya ito, lalapitan natin. Sobrang nahirapan talaga ako kumuha ng tiyempo dahil napalibutan siya ng kanyang mga bodyguard. Siyempre, senador. First time ko pala makamit ng senador ng Pilipinas. Ngayon lang talaga first time. Oh my God. Kaya humahanap ako ng tiyempo. Sana payagan ako kasi parang lumalapit sila ng lumalapit kay sir. Mahirap na puntahan. Pero may nagsalita sa gilid ko at ang gwapo niya. Siguro siya yung secretary ni Sir Bong. At binigyan niya ako ng encouragement na wag sumuko. Mabait daw si Sir Bong kaya sabi niya hintayin ko lang daw na matatapos kasi busy pa. At siya pa ang nagkuha ng effort para tawagin si Sir Bong para magpa-picture daw kasi ako. Ayan, ayan siya, makikita ninyo. Ang gwapo-gwapo niya, nag-hi siya sa kamera.
Ayan sa gilid. Hello, sir. Eh. <laughs> Ayan guys, siya yung tumulong sa akin.
Sir, pa-picture, sir.
Ayan, tinawag niya si Sir Bong para makapagpa-picture ako at
Ito, sir, oh. Video na picture. Ayan.
Hello po, kumusta po kayo?
pumayag naman si Sir.
Ang ganda po ng Calle Crisologo.
Pero parang nagmamadali siya kaya ganyan lang ang kuha.
Dito po tayo. Salamat po, ingat kayo, po.
At si Sir Bong pa ang kumabig sa aking kamera para makuha kaming dalawa kasi kinakabahan nga ako.
Yes. Thank you, sir. Thank you.
Ayan, sa wakas nakakuha na ako ng parang souvenir galing kay Senador Bong Go. Kaya hinahanap ko na ang aking kaibigan at hindi ko na siya natatanaw sa labas ng Mang Inasal. Wala na siya. Baka nakapasok na at naghihintay na na maka-order kami. Kawawa naman. <laughs> Sorry friend, pero pupunta na ako. Papasok na ako sa Mang Inasal. Sigurado nandoon na talaga siya. At ito, ang bilis naming naka-order dahil syempre gutom na gutom na kami. Dahil ang tagal na naming naghintay at meron kaming halo-halo syempre at only rice. Pag green, di ba ang plato, only rice yan. So, naubos namin lahat yan. Tingnan nyo. Happy, happy. Ay, here's my friend. Ang ganda niya. Yan. Natunaw na ang <laughs> aming halo-halo pero simot yan guys. Ayan, syempre, wag nating iwanan ng mga tira-tira. Sayang naman yung binayad, di ba? So, ang mga buto-buto niyan, dinala pa namin para sa aming pusa kasi mga cat lover kami.